Balak ko din mag-Japan kuya next year. Magkano po ang gastos mo sa pag-apply? At pwede ba N C two lang? Automotive kahit no experience? Napakaganda ng tanong niya, Lods. Para sa mga nagbabalak din magtrabaho dito sa Japan. Yan ang tanong ni Bounty Real M Light Novel. Lods, sana mapanood mo to. Sana rin masagot ko yung tanong mo. Bakit nga pala next year pa? Dapat ngayon taon na, para next year nandito ka na. <laughs> Joke lang. Pala decision eh, no? Decision mo pa rin naman yung masusunod. Advice lang naman yun sa akin. Kasi matagal yung proseso ng pag-apply papunta dito sa Japan. Unahin kong sagutin to yung tanong mo tungkol sa N C two. Lods, N C two okay na yan. Kasi may training naman doon sa Pilipinas. Kung nasa agency ka na, may training doon para sa mga automotive. Bago tayo magpatuloy, shoutout nga pala dyan sa viewer natin sa Tagum City, Davao del Norte. Shoutout sa'yo, Lods. Pagdating naman sa gastos, siguro yung nagastos ko doon sixty to seventy K. Lahat na yon. Bakit umabot sa ganun kalaki? Kasi ganito yun, isa-isahin ko. Bayad sa dorm, pagkain araw-araw kasi stay in doon kami habang nagtitraining. Pamasahe kung may pupuntahan, lalo na pag nagme-medical, tapos yung medical, tapos yung gamit, pang araw-araw. Lahat ng hygiene, isama mo na dyan yung load mo sa internet kasi walang internet doon sa dorm. Ano pa ba? Ay, isama mo na rin dyan yung pagsiserox ng mga libro na gagamitin sa pag-training ninyo doon. Parang yun lang yung naaalala ko na nagastos namin doon. Pero itong video na ilalagay ko dito, ito yung nagastos nung bagong kasama ko dito sa Japan. Magkano yung nagastos mo? Lahat nung nag-apply ka?
Umabot ng ano, one hundred fifteen.
Mga one hundred fifteen.
Mm.
So magkaiba kami ng nagastos, no? Kasi syempre last year lang siya, ako six years ago. Yun sa akin, estimated ko mga sixty to seventy. Umabot siya ng ganyang kalaki kasi nagbayad pa siya ng dorm doon sa pag-training niya ng automotive sa San Juan. So bukod yung gastos niya doon, bukod pa yung nagastos niya sa agency, ay nung pag-stay in niya doon sa Prudential. Kaya ang ma-advise ko sa'yo or kahit sa lahat ng manunod ay i-comply mo na lahat ng requirements mo bago ka mag-start ng training para hindi ka na pabalik-balik or hindi ka na paalis-alis kung may kailangan ka pang requirements na kunin kasi dagdag gastos din yon. Pag nasa labas ka pa kasi, or I mean yung hindi ka pa nag-start ng training, mas madali mong makukuha yung mga kailangan mong requirements. Kasi kapag nag-stay in ka na or nag-start ka na ng training mo, medyo mahihirapan kang lumabas kasi marami kang kailangan clearance kasi stricto doon. Siyempre, iniingatan ng sarili ninyo.
Para makaiwas sa anumang kapahamakan. So that's it for today's video. Sana nasagot ko yung tanong mo, Lods. Ayoko nang pahabain tong video para hindi mahirap mag-edit. <laughs> For more question and answer, tips and idea, please subscribe to my channel. Click the notification bell, like, comment, and share. Thank you mga Lods. I-follow nyo rin pala ako sa aking Facebook page. Nag-upload din kasi ako doon ng mga video. Arigatou gozaimasu.